Guys, ito pala yung sagisag ng lalawigan ng Cavite. Ito yung bago. Bagong gawa dito mga lods. Bagong gawa lang ito sa ano ng Cavite. Napakaganda mga lods, ayun oh. Ganda dito, ayan. Ito yung bagong ano mga lods. Ano nila? Ayan. Vlog. Bihira pa lang napunta dito mga lods kasi ito yung bagong gawa pa ito mga lods, bagong gawa. Ayan. Sagisag ng lalawigan ng Cavite. Ayan mga lods. Oh, marami mga nagpipicture dito. Bagong gawa lang to mga lods. Ayan oh. Ayan yung area. Ayan. Bagong gawa lang. Ito mga lods, malapit to sa ano, pagka ano nyo ng 13, SM ng 13, papuntang Naic. Ayan. Daanan nyo to mga lods. Ayan oh. Ito yung sagisag ng lalawigan ng Cavite. Kanto kaluwang yan mga lods itong ginagawa nila. Ayan. Ganyang kaluang mga lods.